Hi! Hello! So ayan, welcome to my YouTube channel. It's me, your Ate Pas. So ayan, for today's video, pasyal-pasyal na naman tayo. Pupunta tayo ngayon sa S M Batangas. So diba, sulit na sulit yung ating bakasyon dahil pupunta na naman tayo sa S M Batangas. So ayan. Eto, ready ready na ang inyong Ate Pas. Pasyal-pasyal na naman. Samahan niyo ako sa ating pamamasyal sa S M Batangas. So bago yan, kakain muna tayo ng banana para maging ano tayo, healthy for today's video. Ayan. So ito na nga, nakalabas na tayo ng bahay. So pupunta na tayo sa S M Batangas. So ang problema natin ngayon ay saan ba yung kanilang <laughs> gate palabas ng ano, ng village.
Oh, na may pasan sanjo saksa kay katuot.
So hindi namin alam kasi ngayon lang kami nakalabas dito.
Ikaw muliko na pud ka.
So every time na kami napasok ay nakasakay kami ng sasakyan. So ngayon lang kami naglalakad pero hindi namin alam kung nasaan yung gate.
Oh, sports car lang.
So ikot-ikot <laughs> kami dito sa ano, sa kanilang village. At buti na lang at nalaman nung bata ng aking apo. Alam niya, buti pa yung bata, may ano siya, may memory. <laughs> Kami ay naka-memory gap na. So ayan, nakasakay tayo ng tricycle going to S M Batangas. At eto na nga, nandito na tayo sa S M Batangas. So kain muna tayo bago tayo mag-ikot-ikot sa S M Batangas. So di ba, tuloy pa rin ang ating lakwachas for today's
Yan, naka-order na kami sa Family Laureate. Ah, Laureate.
Walang pamahaw. Pamahaw pa niyo to. Laureate, di sa Shopee.
Maya ba itong lamisa, oy?
Gani gamay kayo. Sabi tayo ingon ko nimo, balhin na lang ka. <laughs> Hello, sayang. Hello. So, ano, fake two. Ano, nagbili kami ng stress tab dahil na-stress kami sa hindi kami nakatulog for ilang araw na pa, ano, four, four nights na na kulang-kulang sa tulog.
Hindi kami na-stress sa ano, na-stress kami kasi excited kami lagi saan kami pupunta.
Ang ka, ang kalabasan nito, <laughs>
Mga lakwatsera kasi.
yun, anong napala?
From Cebu to airport, to Antipolo, to, to San Pedro, to Antipolo, Batangas, Tay, o ano pa ngayon?
To Antipolo, to di, to San Pedro pa. Pedro, to Antipolo, to Batangas, to Tagaytay. Ano pa ba ngayon? O, di ba?
Sa Lipa, o sige.
Sige, patuloy ang laban.
Doorbell.
Kaya, stress tab muna tayo. Palaban pag stress tab kay di na madala. Duka na kayo og katugo na jud mi. Haggard na kay tagnaw nga ni. Parang bakit parang blurred yung camera ko?
Dito muna kami sa S M, ma, ano, sa S M City Batangas. Hintayin namin si, ano, si yung pa, isa kong pamangkin na nasa Lipa kasi gusto niya makipagkita sa amin. So, hihintayin namin siya hanggang sa dumating dito. Siya na lang ang hindi namin na, ano, hindi namin nakita. So, oh, pag-uwi na. So, pasok muna kami sa department store.
Hindi masira yan bukas.
Bibili kami ng packaging tape.
At ayan, nakabili na nga kami ng packaging tape.
Ayan. Asan na ba ang nagustuhan ninyo?
So ito na naman, nabudol na naman ako dito sa mga damit ng mga doggies ko.
Ito, oh, cute. Pwede kaya to kay Julio.
So yun, mga four babies ko, nami, ano, ano ko na kasi sila, namimiss ko.
Ay, hindi. Bracelet yata.
Kaya ito, nakita ko yung mga dress, ang ganda, super ang gaganda po. So mayroon din itong isang laruan, tapos yung mga bata, yung mga poko, yun ang ano, na, na-enjoy sila sa isang laruan.
Ika? Sila ang na-enjoy sa laruan. Tukoy, tukoy. Tukoy, tukoy, tukoy.
Super, ano ba to?
Tukoy, tukoy, tukoy.
Kaya ayan, tuloy pa rin tayo dito sa pag-ikot-ikot sa S M Batangas.
Gusto yan ni ano, Julio.
At ayan, may nakita kaming ano, mga Sesame Street characters. O, di ba? Picture-picture tayo dito kasi ano, libre pa picture sa ano, sa characters. Kaya go pa rin tayo kahit na antok na antok tayo dahil laging kulang sa tulog, kaya still on go, on the go, <laughs> on the go, on the go.
Ito yung luggage area.
Kaya on the go.
Nila. Ayun.
So ayan, ikot-ikot lang tayo dito sa S M Batangas.
Wala kayo. Luggage na naman siya.
So the S M, the S M store. So at ayan, nakabili na nga si Rosie ng luggage.
Nana, kwarta Rosie. <laughs>
Ayun. Mapera talaga itong babaeng to.
Wala ni pamliti.
Tingnan niyo, ang daming pera niya.
Wala na tayo pamliti. Dito, manglangoy, tani.
Gulat siya sa price.
<laughs> Gulat sa price ko na one hundred na lang, no? Kasi one hundred na lang, no? Panahon, gani ko. Nice kayo, no? Pero ano yung kuman yan? Di naman si Ann mag-travel.
Hindi yan kasi, pwede magamit ko.
Saman. Angats kanukman. <laughs> Ay, sani.
Bubo, oh, sira na yan.
Ayun.
Panghin carry.
Eto ay nabudol na naman kami. So, ayan, nakabili ako ng mga dress ng aking mga four babies at saka laruan.
Ay, ano kong advantage ko? Expire na. Sakit akong bukton, oy.
Tapos may vitamins pa, o diba?
Sige, ano. Gani.
Nabudol talaga ako dito. Si Rosie naman ay nakabili ng luggage. O, yan. So, wala na talaga. Nabudol na kami. Wala na kaming magawa kung hindi ay magbayad na.
Ito naman.
So, ayan.
Cover.
Namimiss ko kaya yung ganyan, yung trabaho nila. Kasi ganyan din yung trabaho ko dati, di ba? Ah, ano, almost, ano, hindi almost, twenty-three years talaga akong nagtrabaho bilang ang gan-, diyan sa ano, sa the S M Store.
So, nagtawag si Paul. Balik, makaalis sila ng two o'clock. Ay,
So, namimiss ko ang the S M Store.
Hello, S M Cebu. Oh, S M, ano ba yan?
Kaya yan, pinuntahan natin ang the S M Store Batangas.
S M Batangas. Para lang din nasa Cebu.
So, ganito pala yung S M, ano?
Ayan. Ayan, ganyan talaga dito.
Kahit saang S M punta ay halos pare-pareho lang talaga yung kanilang set up ng arrangement. So, pare-pareho talaga, standard talaga ang S, the S M Store. So, ayun. I miss the S M Store. Na-miss ko talaga yung the S M Store kasi yun ba naman ang bumubuhay sa akin for how many years. So, hanggang ngayon, sila yung nagbuhay sa aking mga <laughs> ano, sa aking mga alaga. So, kung hindi dahil sa the S M Store, si, hindi tayo makapagpamasyal ngayon dahil wala tayong pera. O, oh, di ba? So, super thank you talaga sa the S M Store. Oh, sponsor <laughs> tayo ng the S M Store ngayon. <laughs> So, yan, habang tayo ay nag-ikot-ikot, so hinihintay natin yung aking pamangkin na isa na galing sa Lipa.
Nasa ano daw sila, nasa Keri-Keri.
Kasi siya na lang yung hindi namin naki, ano, nami-meet for, ano, sa aming pagbisita dito sa Luzon.
So, going there na.
Kasi yung halos lahat na ng pamangkin ko na nandito sa Luzon ay na, na-meet na namin from Antipolo here in Batangas. And then ito na lang isa na nagaling sa Lipa. O, diba? So, ayan, lahat sila ay ating i-meet up para ano, para sulit yung ating bakasyon, diba?
Isakyan pa nako si Rosie ana oh. Basta daw mahulpa. Pare kagubaan siya mawili.
Sulitin natin ang ating pagpunta dito kasi minsan lang ito mangyayari.
Pabungkag daw tong ano, mabungkag daw tong
Di, ano na natin, sulitin na natin ang ating paglakwatsa. <laughs> Paglakwatsa.
Dito sila ni Paul naghintay sa amin sa Peri Peri.
So, ayan, habang ano, pinupuntahan namin yung aking pamangkin kasi andiyan na daw, nandiyan daw sila sa isang kainan ng Peri-Peri.
Sa Peri Peri. Nakain sila dito sa Peri Peri.
So, kainan na naman tayo dito. Peri-Peri daw sila naghihintay sa amin. So, dito tayo. Pasukin natin yung Peri-Peri. So, ayan, nandiyan na sila. So, here it comes, my pamangkin. So, yan yung aking pamangkin. Ito naman yung aking apo. So, super cute naman na apo ko na si Baby Ziki. Ay, uh, mamimiss ko yung baby na yan. Super. So, kasi hindi ko alam kung kailan pa kami magkikita ulit. At baka naman ay talagang puputi na lang yung buhok natin <laughs> ay hindi pa tayo magkikita uli. So sana ay pala rin tayo at swertehin para naman mayroon tayong ano, mayroong ano ba? Mayroong pamasahe.
Pampamasahe sa ating bakasyon. Bakasyonista, o, di ba? Pang, para naman tayo ay mag-enjoy sa buhay habang, habang yung ating mga paa ay makahakbang pa. So, dapat ay tayo'y magpasyal-pasyal, diba? Kasi darating ang araw na hindi na talaga tayo makahakbang o di wala na. No regrets tayo dahil nagawa natin yung ating paglakwatsa for today. So ayan, paalis na tayo sa S M Batangas dahil tayo'y mag-iimpake ng ating mga gamit dahil tayo lilipat na naman ng lugar. So yun. Tayo'y doon na sa Lipa magstay for one night dahil ihahatid po ako, po tayo, oh, po kami pala.
Bye-bye na, Batangas. See you Lipa. O, di ba?
<laughs> Dahil ihahatid po kami ng aking pamangkin sa airport.
Ang dami na tayo napuntahan.
So, nag-volunteer po siya na siya na lang daw ang maghahatid sa amin sa airport.
Pauwi na kami sa bahay sa balik San Isidro, galing S M City, City Batangas.
O, diba? So, thank you naman at may nag-volunteer.
Tricycle yung aming sinakyan.
<laughs> So, doon na kami sa Lipa, sa bahay nila matutulog.
Iba yung tricycle nila dito. Nasa baba yung sidecar.
Kaya uwi agad para mag-impake ng mga gamit sa bahay ng aking kapatid at lilipat na naman tayo ng ibang bahay.
Ay muna sa vlog. Patay.
O yan, ang dami talaga nating bahay. <laughs> So ayan yung mga ano, pauwi na kami, nakasakay pa rin kami sa isang tricycle.
Tara siya.
So iba yung kanilang tricycle dito.
Kani nga iskina. Pasulod. Kani nga tindahan ako Linya San Millennium.
Ang kanilang sidecar ay nasa baba. Ano ba to? Ba't ganito? <laughs> So yan. So ito, naalala ko na yung mga daanan nung nasa ano pa ka, ano, nung nasa service ako nung sasakyan ng kapatid ko, hindi ko siya maalala. Pero kapag nag-tricycle ako, naalala ko na siya na lagi pala akong dumad. At ayan, papasok na tayo sa bahay ng aking kuya. So, ito na naman tayo, naliligaw na naman tayo, hindi na naman natin alam kung nasaan na yung bahay. <laughs> Kaya, so hanggang dito na lang muna yata yung ating video. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para magiging updated kayo sa mga bagong videos ko. So, bye-bye and see you on my next video. Bye and I love you all. Bye-bye!